Ayon sa aking informante, fresh na fresh, i-echo nyo to. Naalala ninyo? Nung sinabi ko sa inyo na, ah, sabihin ko ba to? Sabihin na natin. Okay? Dapat kasi nakaupo ako doon, yung galit na galit ako kasi sabi ko kulang ko. Sige, sabihin na natin. I tried to, ano, I will try na maging malumanay. Nalala niyo yung breaking news natin last year? Na according to our source, Puting Ahas, mayroong nagpatiwakal na P S G. Dahil ay pinagbubulyawan ni Liza Tanas. Remember that? Sino yung nakaalala nun? Sino, mga palangga? Tapos kung napapanood niyo ako, madalas, lagi kong sinasabi, maybe, hindi naman nagpakamatay yon, hindi naman nagurgor sa kanyang sarili, baka pinagurgor ni Liza Tanas. Okay. Kanina bago tayo nag-vlog, merong tumawag sa akin. Okay? Anong sabi niya? Miss Maharlika. Grabe, sunod-sunod yung mga puting ahas. Eto, tanungin mo si Liza Tanas. Kasi according to our, to my source, sabi niya, ay pinagurgor itong nagpakamatay daw na P S G. Ano ang dahilan? Liza, tatanungin kitang hudas ka. Ayon sa aking source, nahuli daw po ng P S G na pinalabas silang nagurgor sa sarili na si Liza Tanas ay nakipagtsuktsakan sa isang head na P S G. Ayon sa aking source. Alam niyo na ibig sabihin tsuktsakan, di ba? Yun ang, uh, okay, yun ang nakarating sa atin. Bakit siya nakipagtsuktsakan? Ayon sa aking source, mga kapabay, mga palangga, nireport sa akin kanina, bangag na bangag si Liza Tanas. Kaya nakipagtsuktsakan siya sa mataas na P S G, then hindi sinasadya na makita nitong P S G na naggugurgor daw sa kanyang sarili. Kaya nga dapat, well, malamang takot. Yung pamilya noong nagurgor na P S G ay hindi daw po nagpatiwakal yun. Ayon sa aking source. Kung di, namatay daw sa aksidente kunwari. Remember, mga kababayan, ano ang sabi ni Picoy doon sa C C T V ni Agent Morales sa P D E A Leaks? Ano ang sabi ni Picoy doon sa kausap niya?
Di ba? I mean, doon sa, sa conversation sa C T V. Pare, di ba? Kinumbinsi si Morales na wag nang mag-show up doon sa P D E A leaks, wag nang umattend kasi babayaran na lang siya ni Liza Tanas at ni Kumar. Kung hindi siya papayag, it's either magugurgur siya sa pamamagitan ng aksidente o sagasa or aatakihin na lang sa puso. Kaya nga I challenge yung pamilya po ng P S G ayon sa aking puting ahas o ayon sa aking source ni report sa akin na yung kamag-anak daw po ninyo ay pinagurgor ni Liza Tanas dahil nahuli daw si Liza na nakipagtsuktsak tsenes sa isang P S G nung siya ay bangag na bangag. Yan ang nakarating sa akin. Kaya nga dapat lumabas itong P S G na ito. Kaya dapat magsalita na yung mga P S G kasi hindi lang isang tao ang nakaalam nito. Sabi ko sa inyo eh, dapat magpakulkul lang tayo, pero sobra na, tama na. Hi, Dangs Altamirano Ram. Hindi ko pwedeng isikreto sa inyo yung mga information. Kasi ang dami na nagre-report kay Maharlika dahil sa kababuyan ng gobyernong ito. And now, ano ang portrayal ni Liza? Pasaot-saot, patinikling-tinikling daw gaga. Sabi niya ganun-ganon siya daw, buang-buang. Nakita mo yon? Nagsalubong doon kay pambansang ingrato. Sila mag, mag, mag ano, mga sabog, parang gumaganon-ganon. Akala mo naman bagay sa kanya. Mukha siyang penguin. Mm.